Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa stockyard namin. So, kung makikita ninyo, sobrang daming unit. Actually, konti pa lang yan eh. Yan. Yung iba dyan, for release. Ayan. For release na. Siguro next week. Isa-isa yan, i-explain natin kung ano yung monthly amortization, ano yung down payment, pag subject for approval, kung ano yung mga freebies, mga inclusion. Yan, dito kung makikita ninyo, si Triton. Si Triton natin, meron siyang 70,000 down payment, basta Triton GLS automatic na may worth 15,000 worth of freebies. Xpander GLS automatic natin, meron siyang 30,000 down payment for financing, basta approve kayo ni BDO, BPI, Security Bank, and RCBC. Pag naghahanap kayo ng 7-seaters na unit, <laughs>